Good evening, mga kababayan, this is Chan sa Magsakang Gala. Meron tayong mabasahin ulit. Sabi niya, "Magandang hapon, sir. Thank you sa Acid Guard. Okay na acid ko. Hindi na po ako ganong hinihingal. 2 weeks na ako nag-iinom ng Acid Guard. Pagpatuloy ko po ito para tuluyan ng mawala ang acid reflux ko at iba ko pang nararamdaman sa katawan. Simula nang nagka-acid reflux ako, hirap na ako huminga at madalas sumasakit ang tagiliran ko." Sumasakit na yung tagiliran ng tiyan niya. Sa kanan na parte at kung ano-ano ang masakit. Ngayon po, okay na ako. Thanks God. Acid Guard lang pala makakatulong sa akin. Apat na balik na ako sa hospital. Nung na may kung ano-anong gamot na nireseta sa akin, kumakalma lang. Kumakalma lang ako tapos pag wala ng bisa, atake na naman. Kaya sobrang thank you ako sa iyo, sir. At hindi ako nagkamali ng pagkatiwala ng Acid Guard. Sana po marami pang magtiwala at madami pang matulungan at madaming gumaling. Order ako ulit sa susunod. Thank you ulit, sir, at God bless you. So, apat na beses daw siya bumabalik sa hospital, niresetahan lang siya. Kumakalma lang yung sakit niya, and then ilang oras, ilang araw, bumabalik na naman yung pananakit niya. So dito sa Acid Guard, pag inom niya sa loob ng 2 linggo, hindi na siya inaatake ulit. At hindi na siya hinihingal. So hindi na rin sumasakit yung tiyan niya, yung acid reflux niya nawala na rin. So isang patunay ito na very effective ng Acid Guard sa mga acidic na katawan. So yun lang. Gusto ko talagang masubukan nyo to, mga kababayan, para guminhawa na rin at malunasan inyong sakit. Ingat kayo palagi, mga kababayan.